Kuya Bernard! Hindi pa yan! Sasaktan ko talaga to! Uy! Kuya Bernard, pag-usapan natin to! Uy!
Please, parang awa niyo na po! Bitawan niyo na po ako! Gusto ko pong mabuhay. Marami pa akong gustong gawin sa buhay ko. Marami pa akong pangarap. Maawa po kayo sa akin, please! Oh. Oh. Oh, galing ni Nino! <laughs> Ganon. Okay. Sa eksena ko. Kuya Pusoy, dapat ganon. Sa eksena ko, kunwari may rayo, tapos takot na takot ka na.
So, ganun dapat pala.
Sige, patingin nga ng takot.
Yung parang kanina nga, yung parang paiyak na yung...
Oo.
Kailangan may luha, Kuya Pusoy. Thank you, thank you. O, practice na tayo ulit, ha? Dapat maganda ang performance niyo sa Family Day. Bawal may magkamali, ah.
Grabe, oh. Mas strict pa to si Coach kesa kay Sir Pascual.
Kuya Pusoy, syempre ako po yung mapapahiya pag nagkalat kayo. Baka mamaya sabihin nila, hindi naman pala magaling yung volunteer service provider ng performing arts.
Sige na, sige na.
Hindi naman po ito para sa akin, para po ito sa inyo at sa mga pamilya niyo. Ayaw niyo po bang ma-proud sila sa inyo? Mapali!
Basta dapat ma-ellipse yung mga kamag-anak ko.
Mm.
Kasi hindi lang ako pang-carnap eh. Pang-actingan din.
Ay!
Ah! Tama, dapat maeliw sa mga pamilya. Practice na!
Oo. O, sige, practice. O kunyari, ako si ano?
Kunwari, umiiyak na. Yung takot na takot na.
Oh, bitawan niyo!
Sige pa! Sige pa!
Bitawan niyo ako!
Kuya Pusoy!
Bitawan niyo ako! Wala, ay, wala bang umahawak?
Kuya Pusoy, wala namang nakahawak eh.
Akala ko may humahawak.
Dito, dito. Tay!
Ha?
Tay!
Oh, halika na. Sakto rin. Dating mo, ito na yung mga pagkain, oh.
Mano po, Tay?
Oh. Pagod ka ba?
Uy, ang sarap!
Paborito mo yan. Sige na, maghugas ka ng kamay doon. Ano ba yung pinagagawa mo?
Eh, napahaba po kasi yung kwentuhan namin ni Ninong kanina.
Nako. Baka puro kalokohan na naman tinuturo sa'yo. Ikaw, pinayagan kita, anak, na mag-volunteer ka sa City Jail para nabibisita mo yung ninong mo. Alam mo naman yung tama't mali, di ba?
Siyempre, Toy. Hindi po ako gagawa ng kahit na ano yung ikakapahamak niyo at ikakahiya niyo.
Eh, basta tapusin mo yung pag-aaral mo, importante.
Opo, Tay.
Alam niyo po, Tay, pag natapos ko ng entrepreneurship ko, magtatayo ako ng negosyo. Tapos, ibebenta ko tong mga gawa nila Ninong. Tapos ang i-hire ko, yung mga dating inmate. At kapag mayaman na ako, bibilhan ko po kayo ng magandang retirement house na malapit sa dagat.
Nako, sweet-sweet talaga. Hindi mo na kailangan gawin yung importante. Graduate ka, masaya na ako. Eh, kumain ka na.
Kakain ako. <laughs>
Eto, oh, kailangan mo rin to, gulay. Medyo lumakas-lakas ang katawan mo. Eh.
Malakas naman ako, Tay, ah.
Kumpara sa katawan ko, tignan mo nga.
Siyempre, Tay, wala akong sinabi sa inyo.
<laughs> Yun na nga. Kaya kumain ka. Ha?
Mag-aapat na taon na po pero wala pa rin pong sulat ulit si nanay.
Eh, baka naman busy lang si Lupi sa trabaho.
Hindi niyo po ba siya makontak?
Eh, na kasi yung hindi na yata gumagana yung number niya eh. Pati yung address na binigay niya dati, hindi na daw siya doon nakatira eh.
Friends book po ba, Tay? Wala rin po?
Ako, alam ko, bawal sa kanila yun, no? Tsaka yung amo niya, stricto. Nak, ba't mo ba hinahanap yung nanay mo? Nandito naman ako, di ba? Hindi pa ba ako sapat sa'yo?
Tay, adobo niyo pa lang po, bawing-bawi na. Pero syempre gusto ko pa rin pong makilala si nanay. Kagraduate na po ako ng K-12 pero hanggang ngayon, di ko pa rin po siya nakikita, nakikilala o nakakausap man lang.
Pero nak, di ba, pinadala ka naman niya ng picture sa postcard dati.
Bigla naman pong huminto. Ano po kaya nangyayari kay Nanay?